Gulay. Ah, marami tayong pinya, Loy, ah. Pinya. Ah, itong pinya ito mga amigo, si Bruno lang mga ano nito kasi tatago niya sa unahan. Mautak to ay. Lika, lika, lika. Lika, lika.
Ano.
Buksan mong baro.
Wow! Ah! Okay.
Yan. Andiyan na yung 6 packet ni Bruno, amigo. Binigay ko na. Kumpleto na kami lahat. Yun nga lang, hindi pa kami makaalis ngayon dahil time check alas 5 mga amigo. Hindi pa kami tapos mga arga. Pila pa yung mga ilo. Inabot kami ng hapon. Kasi pila yung ilo, no? Dito lang, tapos na tayo doon sa ano. Atik yung nawara dito.
Tapos na tayo sa number 3.
Number 3. Wala, number 2. Number 1. Hindi na lang oh, dalawang pile na lang sa kay Kadyo. Ano, Jo? Kaya pa, Jo? Kaya pa? Oo. Kaya mukat?
Alas 7 na tapos, alas 7.
Ha?
Alas 7.
Kaya pa, alas 5 pa. Hindi na lang oh. Isang pile lang, ber.
File niya ito.
Isang pile kalahati.
2, 4, 7, 8.
Go, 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 go.
Ha? Ano kaya?
Oh, lighter na nalaglag oh.
Sobra kaya yan?
Eh, lighter yan. Once, migo.
Uy!
Bro, tama na. Tama mo na, plus.
Uy!
Ha? Oh, nilagnas si Brownie. Na, nagsuros ka lang ng ilo. Yeah, oh. Nilagnas si Brownie. Pero mo pag-abot, nag-inom, init kayo. Kapag kaso.
Yun. <clears throat> Sobra na, walang ano, walang plastic.
Wala pa na eh.
Yeah, orange. Okay. Oh.
Oh, diretso. 500 natin raw. Go! Tanong mo natin raw.
Last na, amigo. Okay. Tapos na kami. Sa wakas, tapos din ang aming trabaho. At ready na naman tayo sa ating fishing adventure. Yun. Okay. Okay na. Aray ko. Alright. Friends.
Tama na yan.
Okay na. Okay. Sa wakas, tapos na rin kami. Uwi na. Muna.
Oo, pero kay murag na unsa.
Taas oy. Di man na mo siguro gamit karon. Muna.
Oo. <laughs> Si Burluloy ngayon mga amigo, naka-utak sa amin si Burluloy ba? Burluloy, marag nihihumo na to ba? Alright, tapos na kami mga amigo. Uwi ang time. Uwi na sila.
2,000 years later.
Papunta na kami sa Peaceport. Ayan. Grabe ang panahon ngayon mga amigo, may ulan, tapos biglang iinit ng malakas. Kaya nadali tayo ng sipon at saka ubo, ubo at sipon. <laughs> Pero okay naman na mga amigo, medyo naagapan na ng gamot. Kaya tuloy lang ang ating adventure ngayon. Alright, ngarga muna kaming tubig. Tubig. Diyan kami ngarga ng tubig sa pier. Andyan yung magtutubig. Ayun o. Naghihintay sa amin. So, tara, chireng. Yan, mga hapon sa lahat. Time check, alas 3. Alas 2:45. Dungir tayo ngayon, si Buruloy wala dito. Si Buruloy mga amigo, magtrabaho sa bangka, laging wala. Pailang na si Buruloy ngayon. Mautak na si Buruloy lagi mga amigo. Go! Kaya to. Grabe pwesto ni Buruloy amigo, ang dumi. Parang hindi naglinis. Grabe Buruloy ba? Di na matabang si Buruloy ngayon. Lah. Putol yata ito amigo.
Ha?
Putol. Putol.
Oh. Hindi, ito yung dulo.
Saan?
Ito!
Kaya nga, dugsong ba?
Hindi, diretso na yan.
Saan tayo tali?
Pero saan?
Seryosan? Patay, langoy ka ngayon. Alright, nandito kami sa pier. Wala pa man lang tubig. Ay, ito
Pier? Pier ba?
Pier.
Pier.
Appear, appear, appear. Disappear, one half, one fourth.
Dito na kami sa pier.
Sa pier.
Ano ba?
Appear.
Ano ba gusto mo?
Ay, dugo. Ay, naku, bayot.
Ano ba yan?
<laughs> Ha? Anay. Ha? Oh. Hello. Go, go, sus, sus.
Ouch! Uy, sus, sus, sus. Tir. Pagani. Ah, abot na yan ito, no? Abot yun.
Ya, ya, par, ya! Kuya!
<laughs> Way puros.
May puros.
<laughs> Hugasan mo naman itong drum na malaki. Yan. Kami ay mga muna ng tubig mga amigo.
Kailangan linisin, no?
Para
Lumot.
linisin natin. Okay. Yan. Lapit na mapuno mga amigo. Dito masarap mag-swimming sa laot, no? Tusmo ka lang dito kanang gabi. Kanang gabi, boss, ba, no? Nang wala makakita ba?
Yung maling araw ba?
Wala makita, no? Tusmo ka rin.
Oh, yung maling araw ba? Maling araw ba? Maling araw.
Kaya pagkabuntag, daghang mong inom.
Natawa na, migo.
Tama na. <laughs> Guya ni Migo. Joke lang. Joke lang yan. Malapit na kami matapos mga amigo. Pagkatapos ito ay magkuha kaming grocery. At saka mag-change oil tayo sa ating makina. Dalian ko lang to. Para iwas dumi. Uy, kapus. Ito yung bigas namin. 5. 6. 6 pala to. Tatlong sako lang, amigo. Tatlong sako, tag 50 kilos. Meron pa palang tira. Ito yung pang ano. Alright.
Bangga. Ah, timing.
Pasti na kinabuhi day.
Timing. Sama sa kusang isulod.
Eh, baging gasol bagi.
Bago no.
Pati yung isa, bagi.
Bagi to. Bagong pintura.
Mga bagi.
Wala itong pakarga-karga.
Ha?
Driver, driver. Itong karga-karga, wala ayo. Mga dunot itong gasol.
Uy, kini na na.
Coba deh, mau gua mga langis na.
Opo. Nangis po. Ala, ata. Ata to.
Ito ay Sprite.
Aka baka malaglag mo. Ako.
Uy, kulang ang gasol.
Dalawa.
Dalawa.
Tulo ni.
Ay, dua lagi padala.
Tubuang to sa.
Ang isa gibilin. Sabi niya, dua daw.
Dili, tulo ni.
Tulungan rin nandun.
Katulong kaigan tangke mo ibilin.
Oo nga, tatlo nga.
Ba't man eh?
Dua lagi padala.
2,000 years later.
Yung nasa na, yung isang nasa na, hindi pa nakataklob eh.
Yun mga amigo. Ngayon ay igakarga namin tong hinatirang grocery na hindi nakarga kahapon. No? Ito yung mga gamit natin. Yung bigas, kulang pa yung bigas na kinarga namin kahapon.
Dalawang sako lang yan, dalawa.
Gasol.
Dalawa lang, dalawa.
Alin?
Dalawang sako lang. Ay, isang sako lang.
Susako.
Dalawang sako maliit.
Grocery. Bigas gahapon ano yun ay? Anim.
Oh, ayun pala, ayun, sir. Ito tinason.
Gulay. Ah, marami tayong pinya loya.
Natin.
Pinya. Ah, itong pinya ito mga amigo, si Bruno lang mga ano nito kasi tatago niya sa unahan. Mautak to ay. Lika, lika, lika. Lili.
Ano.
Buksan mong baro.
Wow! Ah! Okay.
Yan. Andiyan yung 6 packet ni Bruno, amigo. Binigay ko na.
Thank you. Thank you, Migo Dodz.
Ano kaya? Tama, tama kaya sa'yo?
Tama ito. Sa packet. Pag nakawali si Dodz, wala. Damit na mga kasunod.
Kapal ng mukha mo! <laughs>
Thank you.
Yan na. Nakuha na niya, amigo. Ngayon, amigo, baka alis kami mamaya. At lantap na oh. Hinihintay lang namin yung isa namin kasama kasi yung anak niya na ospital. Kaya hintayin namin para makasama sa laot.
Ano mo lang pala, para mapatungan yung bigas.
Karga lang namin itong mga bigas. Uy, kapirandom lagi ni.
Wala kaya.
Gigamit siguro kakuan.
Ito yung.
Sa ano siguro ilog. Gisirbe siguro sa ilog ni Kating. Yan, karga lang namin yung grocery naming tira. At abanti na.
Papay.
Abanti na naman sa Pacific mga amigo. Ready na naman tayo sa ating mga adventure, no. Sana kamti namin ang biyaya ng dagat ngayong laot na to. At yun. Tapos kami lahat. Krudo, bato, tubig kahapon, tsaka ilo.
Padong.
Ah.
Oh, ito yan, Uber. Papay, papay.
Papay.
Oh, papay.
Papay to.
Oh.
Akin muna po ito.
Oh, ito, pinya ni Burloloy.
Ako nagsulat ana.
Marisa.
Kay Burloloy ang pinya.
Marisa. Marisa man eh. <laughs> Kaya Ate Marisa pala yan.
Saray, saray. Sa unahan.
Ba, ganado ka nga yan, Leo. Putot sa nangka. Yung mga nakaraang araw mga amigo, pailan to si Burluloy.
Hindi ako pailangoy. Ako naghahakot lagi dito.
<laughs> Nagkakot.
Naghahakot ako dati dito.
Nung araw kaming hilo, wala si Burluloy.
Aba, nagkakot ako ng hilo.
Hakot kaming bato, wala si Burluloy. Pambihirang buhay, oh.
Naghahakot ako ng hilo.
Ito yung mga dilata namin, amigo.
Ayun, nagahakot ng sirit.
Dilata ba ito?
Oh, lata.
Lata?
Galing mo talaga, Benito. Ito.
Giya na ba sa ero atong sangalay?
Oh, baro mo.
Uy, putot sa nangka. Malaglag to na. Ko ha. Diyan lang na, ber.
Do.
Uy, tara. Uy, Loy! Magchinsol ako. Kargado na si Julius Ivan. Ready na naman tayo sa ating ano, pamamalakaya. Merong ano, amigo? Oh. Ay, kaya pala.
Kini gulay. Usa ka pids.
Ay, dulo raglulo yung nanay.
Panita na nadaan. Ay, hilaw pa eh.
Oh, lamias gulay oh.
Hiya na ba si Ero? Gani, buang ero ato.
Higa sa inyo.
Iwasan na ni Kadyo.
Salay. Salay.
<laughs> Pare, magaya dili ang bugas, anak-anak iro ngi. <laughs> Kabagak iro. Hi. Nawer, bugat man ini.
Eh, bade, bugat, bade. Bade, bugat.
Tadi daw, kay bigat si mahuswang isa.
Mana?
Kuha na mga dilata siguro, sukal.
Buka pa ni, mo bomba.
Uno dos. Uy. Laka. Dumagan man.
Ngutang man din eh.
Mga tang.
2 hours later.
Yun. Time check, alas 12:30. Yan. Hindi kami natuloy mga amigo ngayon dahil ano, mayroong mga ano, mga kasama ko na yung mga BFAR ID nila ay expire na ngayon. Kaya ang nangyari, nagre-renew muna sila bago kami lalaot to. Kailangan yung mga sakay mga amigo ay ano, kumpleto sa mga ano, ID, mga BFAR ID, no. Alright, hindi tayo makapag-alis ngayon dahil yun nga ang dahilan. Mga bangka dito, mga ready na. Nakakargado na mga amigo. Kami naman mga amigo ay ready na. Mga bato, yelo, kumpleto na lahat. At saka krudo, mga grocery. Ay yung iba ay ngayon pa dumating, kaya ngayon pa namin naikarga, kaninang umaga pala. Mga kasamahan ko ay umuwi na. Kami lang dito dalawa ni Kuya Ruben, yung ano, bate bangka. Ginawa ko yung ano, maggawa lang ako ng ano amigo, ng palangre, naghimay lang ako kanina. Naghimay lang ako kanina mga amigo. Bago tayo uwi. Para bukas, kabit na lang sa ano, sa hook, yung mga nahimay nating mga kristalit. At siyempre yung makina natin, sininsuir ko na rin mga amigo. Para sa laot ay ano, kondisyon sana. Para hindi maabala sa paghanap buhay mga amigo, no. Alright. Ngayon nga sana ang aming departure palaot. Yun nga lang dahil pang ano, mayroon pang inasikaso konti sa ano, sa mga kasamahan natin, kaya bukas na naman ulit mga amigo ang aming alis. At yon, panibagong adventure naman tayo mga amigo. Ilang araw mula ngayon ay nandun na tayo sa fishing ground, kaya bagong hamon naman ang ating ano, susuungin doon sa Pacific. Sana kamtin namin ang biyaya ng dagat kayong laot na to mga amigo, no. Nung nakaraang laot ay napakaswerte namin dahil yung mga huli namin isda ay mahal ang kilo, kaya kahit kunti lang huli namin ay kabinta pa rin ng sapat, no, at nakabalanse pa rin ng sapat ang bawat isa. Alright, sana ngayon ay mas marami at saka mahal yung kalakal na aming mahuhuli ngayon sana. Yan mga amigo, yun lang muna ngayon for today's video, no. At update na naman tayo sa next video. Bago ko tapusin tong video na to, nagpapasalamat ako ng lubos sa inyong walang sawang panonood sa aking mga video, sa mga sulit kong supporters, subscriber, at sa mga silent viewers. Yan, sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga amigo. Update tayo sa next video. Hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong pagtanaw ug pag-amping mo tanan. Bye bye.